Dito kami sa harap ng sa harapan ng ano U S T Uni- University of Santo Tomas. Ayan oh. Yung building ng University of Santo Tomas. Ah, hospital pala itong nasa harapan guys. Ayan oh. University of Santo Tomas Hospital. Ayan oh. Tapos yung school doon. Doon banda doon. Ito lugar na to, Dapitan.